Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, makikilala ninyo ang limang pinakakinatatakutang hayop sa mga pelikula. Ito yung mga hayop na madalas maging kontrabida sa mga horror movies. Tatalakayin natin kung bakit sila nakakatakot at dapat nga ba natin silang katakutan. Kaya kung handa ka na makilala ang limang pinaka nakakatakot sa Animal Kingdom, tara na at umpisahan na natin. Una sa ating listahan ay ang hayop na kapag kinagat ka, pwede ka raw maging halimaw. Ito ang kilabot na predator ng malamig na lugar hanggang sa disyerto. Sila ang mga wolf. Panglima sila sa ating listahan dahil maraming tao ang natatakot makaengkwentro rito. Paano ba naman, sobrang tapang kasi nito at handang lumaban. Kung ang higanteng buffalo nga ay kayang patumbahin ng wolf, siguradong sisiw lang sa mga wolf ang magpabagsak ng tao. Sa rehiyon ng Alaska, merong wolf na kayang lumaki ng 70 kilos at may haba na 7 talampakan. Ito ang mga Northwestern Wolf. Kapag nakasalubong mo ang Northwestern Wolf, siguradong manginginig ka sa takot sa sobrang laki. Idagdag mo pa dyan ang mapanindig balahibong alulong ng mga wolf. Sa loob ng 2 dekada, may 26 na katao ang naitalang namatay sa atake ng wolf. 14 sa mga inatake ng wolf namatay dahil sa rabies. Isa sa mga sintomas ng rabies ay ang pagwawala at pagiging agresibo. Ito marahil ang dahilan kung bakit hinihinalang nagiging werewolf ang taong nakagat ng asong lobo. Dahil sa kanilang reputasyon, maraming pelikula ang ginagawa kung saan ang mga wolf ang kontrabida. Ang tawag sa matinding takot sa wolf ay lupophobia. Kung tutusin, wala kang dapat ikatakot sa mga wolf. Alam mo ba na ang mga wolf pa nga ang natatakot at nagtatago sa tuwing nakakakita sila ng tao? May mga wolf pa nga na gustong makipaglambingan gaya ng aso. Pero hindi ibig sabihin nito ay pwede mo nang gawing pet ang mga wolf. Laging tatandaan na sila pa rin ay mga mababangis na hayop. Wala tayong dapat ikatakot sa wolf dahil wala naman ito sa Pilipinas. Mas dapat pa nga tayong matakot sa mga aso na pagala-gala sa kalsada at mahilig pang mangagat. O nga pala, kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, don't forget to click the like button. Maraming salamat!
Ang number 4 sa ating listahan ay may 8 paa, may pares ng panusok at may napakaraming mata. Dahil sa kanilang itsura, hindi nakapagtataka na palagi itong kontrabida sa mga pelikula. Ito ang mga gagamba, lalong-lalo na ang tarantula. Kahit sino ay tiyak na mapapatalon kung makakakita sila ng higanteng gagamba. Sa paraan pa lang ng kanilang paglalakad, siguradong agad kang kakabahan. Napakabilis pa nitong kumilos. Sa tuwing nagagalit, ang mga gagamba ay handang mangagat. Delikado ito dahil may mga gagamba na kayang lumusaw sa balat ng sino mang makakagat nito. Kung isa ka sa milyon-milyon tao na natatakot sa gagamba, maaaring ikaw ay may arachnophobia. Ang arachnophobia ay ang tawag sa matinding takot sa gagamba. Pinaniniwalaang isa sa bawat 10 tao ang nakararanas ng arachnophobia. Dahil sa malahalimaw na itsura ng gagamba, ilang beses na itong ginamit sa mga pelikula. Tiyak na maiihi ka sa takot kung may ganito kalaking gagamba ang makakasalubong mo. Pero dapat nga ba tayong matakot sa gagamba? O baka naman ang mga gagamba ay biktima lamang din ng negatibong imahe dahil sa mga pelikula? Sa tingin ko, wala tayong dahilan para matakot sa kanila. Bihira lang kasi mangagat ang gagamba at mas gusto pa nga nilang magtago dahil sa takot sa mga tao. Merong 50,000 species ng gagamba ang nagkalat sa mundo at tanging 30 lamang sa kanila ang may kamandag na delikado sa tao. Mas dapat pa nga tayo matuwa sa gagamba dahil sila ay kumakain sa mga peste gaya ng langaw at lamok. Ngayon, kung meron kang gagamba na kasing cute ng aso, baka maisipan ko na mag-alaga ng gagamba. Ang pangatlo sa ating listahan ay may mahabang katawan, balat na puno ng kaliskis at ulo na kayang lumunok ng buong baboy. Ang iba naman ay may kamandag na kayang pumatay ng elepante. Ang tinutukoy ko ay walang iba kundi ang ahas. Kakaba-kaba ang dibdib mo pag nakakita ka nito. Sa buong mundo, may 4,000 uri ng ahas at 600 sa kanila ay nagtataglay ng kamandag. Tinatayang aabot ng 100,000 katao ang namamatay sa tuklaw ng ahas kada taon.
Maliban sa makamandag na ahas, merong mga ahas na kayang lumaki na parang dinosaur. Sa sobrang laki, kaya na nitong kumain ng maliit na tao.
Oh no!
Ayon sa datos, 7 sa bawat 10 Pilipino ang may takot sa ahas. Kung isa ka sa mga tao na may takot sa ahas, maaaring ikaw ay may ophidiophobia. Ang ophidiophobia ay ang tawag sa matinding takot sa ahas. Mas lalong tumindi ang takot ng mga tao sa ahas dahil sa mga pelikula na nagpapakita ng malahalimaw na ahas. Ang mga pelikula gaya nito ay mabilis na nakumbinsi ang mga tao na matakot sa ahas. Sa totoong buhay, merong mga higanteng ahas gaya ng anaconda. Lumalaki ito ng 250 kilos at humahaba ng 30 feet. Gayunpaman, hindi ito agresibo sa mga tao at sa halip, mas gusto nitong kumain ng higanteng daga gaya ng capybara. May mga tao pa nga na ginagawang personal pet ang anaconda, patunay na hindi ito delikado sa mga tao. Mahalaga ang papel ng mga ahas sa pagbalanse ng ecosystem. Sila kasi ang kumakain sa mga daga na namimesta sa pananim ng mga magsasaka. Kahit mahalaga sa mundo ang mga ahas, hindi ito nangangahulugan na pwede mong gawing alaga ang mga snakes. Kailangan lang natin silang irespeto at hayaang mamuhay sa kanilang tirahan. Dito sa malawak at malalim na karagatan, makikilala natin ang pang top 2 sa kinatatakutang hayop. Ito ang hayop na dahilan kung bakit maraming tao ang takot lumangoy sa dagat. Kapag nakita mo ang kanilang palikpik, tiyak naman lalaki na agad ang mata mo sa takot. Sila ang mga shark o pating. Kung isa ka sa mga takot sa pating, hindi kita masisisi. Kada taon, may 70 katao ang naitatalang inatake ng pating. May 500 species ng pating at 12 sa kanila ang kinikilala bilang delikado sa mga tao. Ang pinaka-notorious sa kanila ay ang great white shark. Ito kasi ang pinakamalaki at pinakamalakas. Malalaki ang ngipin nito na kayang dumurog ng buto. Mas lalong tumindi ang takot ng mga tao sa pating dahil sa mga naglipanang pelikula kung saan pinapakita ang mga pating bilang halimaw. Dahil sa mga pelikulang ito, sumama ang reputasyon ng mga pating, lalo na sa mga tao na hindi nakakaunawa sa buhay ng mga hayop. Kung tutuusin, mas dapat mong kaawaan ang mga pating kaysa katakutan. Kada taon, milyong-milyong pating ang pinapaslang upang ibenta ang karne sa merkado. Hindi rin totoo na mahilig kumain ng tao ang pating. Nangangagat lamang ang pating sa tuwing intensyon ng tao ang lumapit sa kanila. Nangangagat lang din ang pating bilang self-defense dahil sa maniwala ka man o hindi, natatakot ang mga pating sa mga tao.
Kung minsan, kinakagat ng pating ang tao dahil sa kanyang curiosity o pag-uusisa. Bilang mga tao, hinahawakan natin ang bagay na ating inuusisa. Ngunit ang mga pating, kinakagat nila ang mga bagay para ito ay mausisa. Wala naman kasing kamay ang mga pating kaya umaasa sila sa kanilang pangkagat. Hindi kasi normal sa pating ang makakita ng tao sa dagat, kaya sobrang curious ng mga pating sa tuwing nakikita nila tayo. Kung minsan, napagkakamala ng mga pating ang tao bilang seal na isa sa paborito nilang kainin. Kapag malabo ang tubig, napagkakamala ng pating ang paa ng tao bilang isda, kaya nila aksidenteng nakakagat ang mga tao. Lahat ng mga dahilan na ito ang magpapatunay na aksidente lamang ang pag-atake ng pating sa mga tao. Kung tutuusin, wala naman talagang pake ang mga pating sa tao dahil hindi naman tayo kasama sa kanilang diet. Mas malaki pa nga ang tsansa na tamaan ka ng kidlat kaysa maatake ng pating. Basta't huwag ka nalang pumunta sa dagat para hindi ka usisain ng pating, pero ibang usapan na yan kung ang pating na ang pumunta sa lupa. Ang numero 1 sa pinakakinatatakutang hayop sa mundo ay nagtatago sa maitim na tubig ng ilog. Nag-aabang sila ng inosenteng biktima na walang kamalay-malay sa kanilang pang-aambush. Ito ang mga buwaya at silang nanguna sa ating listahan. Ayon sa survey, 9 sa bawat 10 katao ang may matinding takot sa buwaya. Maraming dahilan kung bakit ang buwaya ang pinakakinatatakutan ng mga Pinoy. Kaya kasi nitong lumaki ng 20 feet at tumimbang ng 2 tonelada. Sa sobrang laki, kaya na nitong magpatumba ng baka. Dito sa Pilipinas, ilang beses nang may nahuling higanteng buwaya. Meron itong bunganga na napupuno ng matutulis na ngipin. Kapag kinagat ka nito, hindi ka na nito pakakawalan. Kada taon, may 200 katao ang namamatay dahil sa atake nito. Ito ang dahilan kung bakit mabenta sa mga Pilipino ang pelikula na may tema ng buwaya. Lahat kasi tayo ay may sapat na kaalaman sa kung ano ang kayang gawin ng higanteng buwaya. Pero dapat nga ba nating katakutan ang mga buwaya? Sa tingin ko, oo. Ang mga buwaya kasi ay may sapat na lakas upang makapanakit ng tao. Sila kasi ay mga opportunistic predator. Ibig sabihin, kakainin nila ang anumang hayop basta't may oportunidad na makain nila ito. Nagkakaroon lamang ng malagim na engkwentro sa pagitan ng tao at buwaya sa tuwing pumapasok tayo sa kanilang teritoryo.
Upang maiwasan ang atake ng buwaya, dapat nating irespeto ang kanilang tahanan. Mahalaga na huwag tayong papasok sa mga lugar na alam nating tinitirahan ng buwaya. Dahil kung ang mga buwaya naman ang papasok sa ating bahay, hindi ba't sasaktan mo rin ang mga buwaya? Kaya bilang tao na mas matalino pa sa buwaya, tayo na lamang ang mag-adjust at huwag nating gambalain ang kanilang pamamahay. Kung ikaw ang tatanungin, alin sa mga hayop na ito ang pinakakinatatakutan mo? I-comment mo na yan sa baba nang malaman namin ang iyong opinion. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Chris J. Regala. Hello rin kay Johnny Boy Bungaos. Shoutout kay Eliza Gale Puyat. What's up kay Juan Lucas Cayago David, Justin Betgube at sa kanyang pamilya, Lucio Bagares, Mariela at Maris Delphine, at kay Nico Milan. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!